Kung isa kang may galing, nakakakita ng mga anito't laman lupa.
Of course, to my husband, no, alam ko yung dedication na binigay niya talaga dito.
Yon ang pangunahing sandata ng isang mananambal.
Marami din ako napagaling ah!
Sa gitna ng dumagsang crowd, isang espesyal na pagkakataon ang naganap para sa mag-asawang sina Matteo Guidicelli at Sarah Geronimo sa special screening ng Pedro Penduko, isa sa mga 10 pelikulang kalahok sa Metro Manila Film Festival 2023, MMFF.
Nararapat lamang na lahat tayo'y manatiling matatag.
Dumog kung dumog, pero hindi ito inalantana ng mga fans.
Parang kaya ko na tupukin ang buong sityo, Kalamantig!
Ang lakas talaga ng star power ng nag-iisang Sarah Geronimo.
Na binigay niya talaga dito hard work.
Kabalaghan daw ang pinaggagawa mo sa unit mo eh.
Ano ako? Ay sa demonyo?
Na nandoon para suportahan ang kanyang mister. Nakakatuwang malaman na sobrang galing at ang ganda ng pelikula.
Demonyo ka talaga!
Alam kong isa kang may galing.
Ayon sa mga feedback na natanggap, isang tagumpay ito
Kung isa kang may galing, nakakakita ng mga anito't laman lupa.
para sa lead star ng pelikula na si Matteo Guidicelli.
May anito ko sa likod niyo!
Bagong recruit?
Opo.
At ang buong team ng Penduko.
Hi, Kuya Pedro. Ba't mo siya kinukuya? Mas matanda pa kaya tayo dyan.
Hindi nagkamali ang mga sumusuporta.
Ang iingay naman itong mga duwendeng to.
May alam ka rin sa panggagaway.
Akin yan ah!
At mukhang ang pera na ibabayad mo sa sinehan sa December 25 ay talagang sulit.
Kaya ibig sabihin, may kakayahan ka rin sa pananambal.
May fan na nagsabing, ibang klaseng pagsasalaysay
Sa mga sinasabi mo.
May dalawang klase ng kulam, ang panggagaway at ang pananambal.
Ang ginawa sa pelikulang ito, nahango sa isang superhero na
Ginamit mo ang kulam para makapanakit ng iba, ang tawag dito ay panggagaway.
Naglalahad ng Filipino myths and folklores.
Ginamit mo ang kulam para magpagaling ng isang pasyente.
Ang cute at engaging ni Matteo sa pelikula.
Pananambal.
Ako po, susubukan ko po. Nakapanood na po ako
Yung mga fight scenes at special effects
ng albularyo.
Halata, wala ka pang karanasan sa pananambal.
Paano ka manggagawa?
Ay on point, at ang pelikula ay binibigyan
Yon ang pangunahing sandata ng isang mananambal.
Marami din ako napagaling ah!
Ang manonood ng isang New World, ang Pedro Penduko.
Husga naman kayo, parang wala akong ginawang tama! Gusto kong tumulong, Tang.
Pero bakit nga?
Ay sadyang isang makabuluhang proyekto.
Buhay mo kung tutulong ka. Di ba yan ang dahilan kung bakit ka naglayas?
Kayo mga ka-showbiz buzz,
Di ba natin tutulungan si Pedro, kuya?
Walang duwende tayo, Yap-Yap. Hindi tayo kikilos ng walang kapalit.
Sa dami ng magagandang pelikula, ang kalahok sa Metro Manila Film Festival,
Sabi mo sa akin, paparusahan natin lahat ng mga tarantado sa lipunan!
Hindi
alin ang inyong napupusuan, isa
isang mananambal ang tungkulin natin ay magpagaling at magtanggol ng mga may karamdaman.
ba ang Pedro Penduko, sa inyong choices?
Ano ka ba talaga, Pedro? Mananambal o manggagaway?
Please leave your comments and reactions below.
Puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.